Magandang araw sa inyong lahat, guys! May errands tayo today. And uy, mayroong ano pala doon, may food, uh, ano to, Baga Manila. May errands tayo today. And ano, ano ba yan? Mga ayaw magbigay. Kala mo maubusan lagi ng kadye. Ha! Kanina pa nakausli yung van eh. So, punta tayo ng Bayan ng General Trias. And if ano, try natin kumain sa Mike Valenciana ba yon? Pero dun sa ano, Gentry Market. So, hindi ko alam kung paano ako magbibideo, guys. So, <laughs> kasi medyo nahihiya pa ako pagka yung maraming tao, no? Kasi ano eh. Pero, sakto lang, sige. Video-video lang tayo. Yung tao munisipyo, pero doon bawal mag-video. So, samahan nyo ako, guys. Ito nga palang mic ko. Wired kasi ito eh. Uh, nilipat ko na ng pwesto. So, ito, iangat ko yung ano. Yan, nakaangat na yung ang tag dito yung visor. So, kung malinaw nyo pa rin ako naririnig dahil yun dun. Sana nga malinaw, no? Kasi yun yung goal, kaya ako nilipat. Hinanapan ko siya ng pwesto ng pwede kong pagklipan sa full face, no? Sa half face, uh, wala akong choice kundi maglagay ng dead cut. Pero wala pa akong dead cut eh. So, tsaka bihira ako naman gamitin yung half face, lalo na nag-uulan. Kung napanood nyo yung isang video ko, okay sana yung half face ko na classic, yung origin. Uh, actually trip ko yun kasi pag half face, uh, ang tag doon yung maano yung mukha mo. Although syempre mas safe pa rin, lalo na kung driver ka. Mas safe kung naka full face ka na helmet. The best yun, no? So ang isang option ko is modular, pero yun nga, medyo ano na siya, modern na yung look niya, pero okay lang.
Hindi ko pa naman masabing purist ako. <laughs> Narinig ko to sa tropa kay purist daw. <laughs> Pero baka nga no, baka nga purist ako, no. Hindi, nagsusubok ako ng, sa pagdating sa pagkain, hindi ako purist eh. Parang na-appreciate ko yung kung ito yung pagkain tas medyo in-infused or ni-level up. Alam mo yun? Ay, speaking of pagkain na ni-level up, wala pa ako nakikita na katulad nung uh, dating, nung nagtatrabaho pa ako sa hotel, nagki-catering din kasi kami. So, pag nag-catering kami, hindi, hindi catering pala ng ano yun, catering ng mismong hotel namin kasi P R event yun. So, nagpunta kami sa A B S C B N. Tapos may restaurant doon sa taas na exclusive lang doon sa building. So, minsan nakikita ko yun sa ano yung restaurant, nakikita ko nagsushoot din doon yung mga ibang uh, hindi ko alam kung movies ko nakita, pero parang sa ano ko nakita sa mga teleserye. Mm-hmm. Tapos merong adobo doon na halimbawa pag nagpunta ka ng isang restaurant, di ba? Uh, bihira ka makakita ng adobo, di ba? Kasi kailangan lagyan ng ano, pagka sinabi mong adobo, kailangan lagyan ng twist. Or, or pwede ring merong adobo pero ibang variant, like adobong puti ba yun? Adobong puti, di ba? O kaya adobo sa gata, mga ganun. Pero yung typical na adobo, parang wala naman ako nakikita unless yung mga resto na ano sa probinsya, no. So yung adobo dun guys, ang tawag is crispy adobo. So kung meron kayong nakakita ang mga variant ng ano, 'di ba? Yung uh, crispy kare-kare, crispy dinuguan. Imagine mo yung crispy adobo. Ang ano lang, ang difference, 'di ba yung crispy adobo? Ay, crispy, ano tawag to? Crispy dinuguan tsaka crispy kare-kare, tinatoppings lang yun na parang lechong kawali o lechon horno. Yun hindi eh. Talagang lasang-lasa mo yung adobo dun sa ano. Talagang masasabi mo na ano, inadobo yung baboy. So, ang hirap niya i-figure out. Actually, tinatry ko yun sa akin eh. <laughs> Like, alam ko kung paano yung ano, paano mo yun i-achieve yung malutong, di ba? Pero, paano mo ngayon i-achieve yung ano, Yung lasa ng adobo na naka, nandun mismo sa karne. Yun yung challenge talaga dun. Eh pag pinakuluan mo, pag inadobo mo halimbawa yung ano, halimbawa, di ba pagka magpa, magagawa ka ng lechong kawali, ang gagawin mo doon, papakuluan mo. Di ba? Tapos, i-air dry mo. Pagtas mo, mas maganda i-air dry mo. Pagtas mo i-air dry, yun na. Pero pag nag-adobo ka, paano mo siya gagawin? Paano mo siya i-air dry? Eh, nung niluto mo siya, di mo naman pwedeng iahon din kagad kasi hindi pa papasok yung ano, unless i-marinate mo, no? Pag minarinate mo naman, masyadong maraming liquid yung ano, yung karne. So, ang tagal din, kung mapatuyo mo man yung balat o yung karne ng adobo, uh, matagal na process yun. Di ba? Sobrang curious ako dun sa process na yun. Pero, try ko kaya i-achieve yun. Sobra, ang sarap. Kaya lang hindi ko na mahanap yung ano eh, yung picture. Medyo matagal na kasi. <clears throat> Saka hindi pa uso yung mga ano, o hindi pa ako ganun. Hindi uso yung tawag doon yung uh, bibidyoan mo yung pagkain. O gutom na kami nun. Kasi pagod na kami nun. Tapos na kami mag, ano, mag-event. Tapos pinakain lang kami doon. Sarap talaga nung ano na yun, adobo na yun. Siyempre, number one na adobo para sa panlasa ko, yung adobo ko, no? <laughs> Tapos yun, yun na yun kasunod. <laughs> Ang sarap talaga ng adobo na yun. Grabe, nakalimutan ko yung pangalan ng restaurant eh. Tapos nakalimutan ko na rin yung history ko bakit yun yung pangalan. Number lang yun eh. No, nakalimutan ko na. <laughs> Pero exclusive lang yun dun sa building. Kaya siguro wala kang makikitang mga nag, ano, nagbibideo nun. Or kung meron man, hindi ko sure, di ba? Pero grabe, ang sarap talaga nun. Sobrang, alam mo yung ano, yung yung linamnam ng adobo pagkagat mo dun sa karne. Nandun eh. Tapos pag ano mo, pag kagat mo ng balat, sobrang lutong talaga, grabe. Mapapa-A S M R ka eh kung ano. <laughs> Ang sarap talaga.
<clears throat> Dito lang dati yung malapit yung Manong Barbs eh. Kaya lang, ano eh, uh, sarado na yun, yung main na yun, sayang. Pero nakakain pa ako doon mga two times yata, three times. Nakalimutan ko magdala ng barya. May barya ba ako? Pambayad sa parking. So ngayon hindi ko kailangan mag-angat ng visor kasi hindi malamig, hindi nagmo-moist yung aking visor. Pero pag ano kasi, halimbawa galing ako ng, halimbawa maulan, tas sumilong ako sa seven eleven. Dun eh, dun magi, nagiging ano, kakanan yung ano, truck. Doon nagiging ma-moist yung ano, pag hindi pantay yung temperature, di ba? So dahil mainit yung, halimbawa, lalo na yung buga ng hininga natin. Diyan yata ako dadaan mamaya. Punta dun sa bayan. O pwede rin dun yata. Mamaya, sa search ko na lang. Ito na ako eh. Priest Park. Uy, sorry! Priest Parking. <clears throat> Wala rin yatang klase rito eh, no? Kasi puro online ngayon, no? Dahil dun sa mga sunod-sunod na lindol. Parang, ba ako dapat mag-park? Ay, dito. Pwede kaya dito. Okay guys, tapos na ako sa ano, munisipyo. Time check. eleven fifty-five. Bilis ko ah. Wala pa akong thirty minutes. Wala kasi nakapila eh. So, dito yung simbahan ng ano. So, bago ako dumaan dyan guys. Bago ako pumunta ng ano, uh, market. Silip muna tayo dito. Dito sa tapat ng munisipyo guys. May court. Ayan, may may basketball court. Ang kulit oh, may mga naglalarong bata. Solar Boys. eleven fifty-five no. Ganda ng court na to. Rubber pala to, galing. Kapit din pala ano, ganda.
Naalala ko tuloy nung high school ako. Ano? Uh, ganyan kami. Open yung court namin sa school eh. Tapos pag wala kaming klase, dahil mga varsity kami, <laughs> naglalaro kami basketball. Nung fourth year kami. So, yun lang. Matadaan mo na ako dito sa church. Yan, doon na ako maghubad ng helmet pag nandun ako sa may pintuan. Dito yan sa may ano guys. Um, bayan ng General Trias. O siya, ah, doon na tayo magkita, magkita-kita guys sa ano. <laughs> Gentry Market. Bye. Laters. Okay guys, tapos na ako sa dito. Punta na ako ng ano yun? Gentry Public Market. Uy, wala na yung mga solar boys. Di, wala na yung mga solar boys. Hindi na naglalaro. Cute pa naman nila kanina, naglalaro sila eh. Pero hindi naman kasi mainit. So, need kong dumiretso kasi dun yung ano, yung Gentry Public Market. Yan, naririnig niyo ba ako? Nakataas yung visor eh. So, hindi ko alam kung naririnig ako. So, ang alam ko dito, kakanan ako rito. Kasi yun yung sabi sa... Ay, pero yun eh. Oh. Ayun, pwede na ron, oh. Dun, oh. Sorry! Dito, dito, dito. Yan, dito tayo, guys. Tapos, dito magpa-park. Saan ba pwede mag-park? Babayad na po ba?
Kalamansi?
Wala naman muna ako
Ang wala naman, teka lang, magagayat na ako.
Lahat.
Tapa, tapa ang ang topping. Valenciana, tapa.
Yan yung atay tsaka tapa.
Ah, dalawang Valenciana pero walang mag-isa.
Opo.
Yun. Anong drink? Sabi na Pepsi, Mountain Dew.
Isipin ko muna, tubig muna. <laughs> Isip ko magsa-soft drinks ako eh. So, ito guys, nag-order ako ng Valenciana na may pork tapa at saka ang tawag dito, atay. Kain tayo guys. Ang sarap nung lasa niya. Doon parang ano, um, alam mo yung parang ka nag, ano, sa bahay. Kumain ka lang sa bahay na first time mo nagluto. Ito ano eh, alam mong ano na, andun na siya sa level na yun.
Oo, sila.
Ah, baka dahil malamig lang yung nakain ko dun. Pwede rin, no? Sarap. Hmm, sarap. Pati yung adobong atay.
Bacolod. Hindi ko na alam. Pero galing sa ibang ano, sa cafe. Na pinaano nila lang po.
<clears throat> So dito ako pumesto sa may corner para hindi nila ako ano. Ba?
Dito pa nakain.
Hindi ako naka-istorbo sa iba. Saka nga lang sa buong mesa. Huh. Hindi ko matandaan. Sarap. Dito, pwede ka umorder ng ano, ng bilao. Alam mo lang presyo dun eh. Tapos meron din silang spaghetti. Hmm, sarap. Actually, yung kanin pa lang, masarap na eh. Pwede na eh. Parang di na mag-extra ulam. Pag nag-Valenciana ka lang, ano makita ng presyo. Wala pa. Hindi makita kung ano. Kaya nakasulat dun. Basta pag pork tapa, binagoongan, eighty pesos. Pagka yung toppings, pagka yung adobo, itong atay, uh, ano yun? Hindi ko mabasa, hindi ko makita, eh, nakaharang. Basta may <clears throat> dalawang set, isang siguro parang basic tsaka premium, no? So actually, ang Valenciana pa lang premium na. Ito ko na dito. Ah, isang plato na lang. Okay.
Lahat ng pagkain medyo parang ganun yung kulay kasi may atsete yata yun. Bukod siyempre sa dinuguan, no? Yung dinuguan, hindi ko alam kung magkano. Ah, seventy-five pala pag dinuguan. Kaya hindi ko alam kung laman yun. Kaya tapusin nga ito. Mamaya na ulit. Kain muna ako. Sarap. <clears throat> Bye. Okay guys, yung nakikita nyo yung daan na yan, yan yung may mga dumadaan na sasakyan. Yan yung papunta ng Maple Grove. Yan. Pero di ako dyan papunta eh. So, kaya pinakita ko lang. Ngayon ko lang nalaman na dyan pala yung papunta. Nung nagpunta kasi ako ng Maple Grove, dumiretso pa ako sa ano eh. Tejero eh. Okay na guys. Tapos na akong kumain at ako'y uh, papunta na ngayon sa aking father. Thrift, oh, mga shoes. So, magdadalaw ako sa aking father. Tantan's Lutong Ulam. Ang kulit ng mga pangalan, no? Sarado. Ito dati. Eh, meron, meron pa rin kasi may puto na nandun eh. Yan, lumihan yan guys eh. Nakakain na ako dyan. Masarap din dyan. Yan, dito dati yung Manong Barbs guys. Dito. Yan. Kaya lang, wala na, sarado na. Ah, even pala yung tapat na ano. Ah, halo-halo. Nilipat na rin nila. Hindi sila nag-retain ng mga ganun. So, ang sarap guys ng ano, Valenciana sa ano, sa Mang Mike's Valenciana, yung main, no, sa Gentry Public Market. So, para sa akin, level up talaga siya guys.
Uh, katulad ng binabanggit ko kanina, no? Masarap yung, masarap din naman yung ano, yung sa ibang Mang Mike's. Pero, ano eh, masasabi mo talaga ang laki ng difference. Like parang, pagka dito ako kumain sa main, masasabi mo, uy, may distinct talaga yung ano, yung pagiging Valenciana niya. Talagang parang, masasabi mo siguro, wala pa ako masyadong natikman na Valenciana na iba, no? Pero, kung i-compare ko dun sa ibang Valen- Mike Valenciana na nakainan ko, ayun, may, may distinct talaga na, uh, tatak Mang Mike, ganun. Parang ganun yung sa main. Alam mo yun? Sarap, iba talaga eh. So, nagtry ako dalawang ano, no, dalawang uh, toppings. Dapat talaga ang orderin ko is isang Mang Mike's na Valenciana na may toppings, tapos isang ulam. Pero kung ganun yata, parang same lang din babayaran ko. So, ginawa ko, kasi hindi naman din ano eh. Hindi ko alam kung gaano, kung one cup yung serving, pero syempre, uh, medyo bitin pagka isa lang. Kasi ganun din ginagawa ko sa pouchin minsan eh, dalawang with dumpling. <laughs> Pero kung ano ka, diet ka tapos gusto mo ulam lang, pwede pwede na. No? Pero yun nga, doon ako kumain eh. So yung ang pinunta mo is yung Valenciana. So iba-ibang level talaga. Sarap. Grabe. <clears throat> Tapos ano, mainit pag sinerve sa'yo, talagang ano, ano, kala mo bagong luto. Although siguro bagong luto yun, pero uh, kinausap ko si nanay ng ano, sabi niya, may warmer kasi sila doon. Yun yung big difference, no? Isa sa big difference. Tapos, hindi ko lang alam kung bakit ano, no? Ang sarap nung atay, yung adobong atay nila eh. Kasi pag nagluluto ko ng adobong atay, medyo dry. Actually, di ako marunong magluto ng adobong atay, no? Adobong baboy, yan, tsaka manok. Medyo ano tayo dyan. Pinturahan na kaya yun? Oh, may libing guys, ah. Alright.
And Christian Domingo J. Your presence is a recognition of your love and support to the family.
Ang daming pagkain.
But before
May kain kaya ako dyan, guys. <laughs> Joke lang. <laughs> Okay, andito na ako. Balik rin ko. Sana nakasilong eh. Kaya lang wala akong makita. Dito na lang, silong. Di-di-di-di-di. Para nakasilong siya, guys. Hi pa. Ay, yung bulaklak mo pala. Wait lang. Daming tubig eh. Alright. <clears throat> Mm. Yan pa. Hello. Tapon na lang ito mamaya. Dun. Sa basurahan. Ay, walang basurahan dun. Ah, hindi. Yun pala may nakaharang lang. So, yan guys. Moment muna kami ni Papa, ha? Alright guys, tapos na ako dito sa sementeryo. Uwi na ako guys dahil may gagawin pa ako. So, this is Amang! Sana mag-subscribe kayo sa akin, no? <laughs> Bye! Peace out! Bye pa!